Magandang buhay, mga madi pare. Welcome na naman po tayo para sa panibagong vlog ngayong araw. So eto nga, mga madi pare, samahan nyo kami papuntang Pasayan Beach Resort sa may Cabalawan, Tacloban City dahil magkikita-kita po kami kasama yung mga Waraynon content creator and TikTok team. At di nagtagal, mga madi pare, nandito na nga kami sa may Pasayan Beach Resort at nandito na rin, mga madi pare, yung ating mga kasamahan na mga Waraynon content creator and TikTok team.
Mga gwapo. Ayun. Yes.
At dahil minsan lang kami magkita-kita, mga madi pare, dahil malalayo yung lugar ng bawat isa po sa amin, meron mga taga Samar, meron mga taga Leyte, kaya gigrab na rin po namin yung time na makagawa kami ng mga collab videos.
Mas maganda kay McDo. Tara, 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 tara.
Maraming salamat, mga madi pare, sa pagsama ninyo sa ating vlog ngayong araw. Hanggang dito na lang po tayo. Babush!